Ah, isang magandang umaga mga kabiyahe. Narito tayo ngayon sa livestock auction ng Padre Garcia, Batangas. May request ang ating followers na videohan daw yung mga dumalaga at mga inahing may anak para malaman nila mga presyo ng mga pinagbibiling baka dito sa Padre Garcia. Kaya maya maya tayo pupunta rito sa loob at ating tatanungin ng mga ilang magbebenta ng mga baka nila kung magkano mga presyo ng kanilang mga bakang ibinebenta. So ayan mga kabiyahe, dito ngayon tayo sa area ng mga dumalaga at mga inahin baka. Yan. Okay, dumalaga kay... Nasa si Daddy ma.
Doon ako sa Kalabawan.
Ah, magkano presyo ng karne?
forty-two five.
Yan, forty-two five daw ang karne. Dumalaga re. Dumalaga, forty-two five. Ano isang are? Mag-inahan. Eh, tropa natin na re. Hey! Magandang anak. Mahigit seventy ang hinihingi sa mag-inang ito. Mahigit seventy. Ano isang are, dumalaga rin. Ito, pwede malaman presyo, magkano? thirty-eight thousand. Yan. thirty-eight thousand. Kukunti ngayon ang dumalagang dumating. Tulad ito, ito lang ang maganda-ganda. Presyohan ng ganito, palibot ng anim na libo. Yan. Are man, inahin ang isang are. Klase nga rin nakapag-anak na. Are, magaganda rin dumalaga na hatali pang are. Magaganda pang dumalaga. Are, mga tropa natin taga Lemery. Boss, good morning.
Good morning, amo.
Ano yan, mag-ina?
Mag-ina, lalaki ang anak.
Yan, mag-ina. Lalaki ang kanyang anak. Yan. Magkano ba ang presyo ng dalawa?
five five amo.
one oh five ang presyo. Yan, ang kanyang anak, Torete. one hundred five thousand ang asking. Kukunti ngayon ano? Kukunti ang dumating. Ano isang ari, ang gawa pa.
Tay, pwede malaman kung magkano presyo na re?
Ah, ano yan?
Iyo ka rin, re. Magkano, re?
Walang eighty.
Re, pababa raw ng eighty, re.
Quality yan.
Quality baka. Dumalaga pa rin mga kabiyahe. Yan. Yan ang kanyang mukha. Yo, bandang yun, maraming buyer. Are, magandang anak. Isang are. Boss P J, good morning! <laughs> Malaki ang ating yan ah, malaki. <laughs> Magkano presyo ng ganyan? Magka ninety-five thousand yun. Malaki ah, kay Boss P J na dumalaga. Yan oh. Ready to hit na re. Ready to breed na baka. Malaki.
Ready.
Mapakalaki. Yan oh. Yan mga kabiyahe. ninety-five K. Negotiable pa naman. Malaki. Ready to breed pa ito. Mga dalawang taon na siguro edad yan, oh, boss. Mga dalawang taon. Ay, laki.
Boss, quality ang hanap. Go!
Aray kay Boss P J.
Aram na akin, kuya din din.
Ano na sa akin, bossing?
Yung isa yun, akin din yun.
Go, ito, ang tayo na. Ready to breed.
Ah, ito pala ito kanina, no? Ito, ito pala ang presyo. Pababa ng eighty K ang sabi ni Boss Olimar.
Yan, binibigay ko seventy.
Alin, partner? Are, are. Are, sa rin ma kay Boss P J rin. seventy K ang gusto niya. Dumalaga pa rin, are. Dumalaga pa rin. Yan. Kaya yung mga followers natin na nag-request na video ng mga dumalaga at inahin baka, ayan, pinagbigyan ko na kayo. Mga presyohan. Atin na rin pong binanggit.
Patulas thirty-five, bataw!
Ah, ito naman, medyo tamang presyo ni partner, Cow Hunter, yan. <laughs> Patong sa thirty-five K. Kay Boss Jan Jan itong baka. Kay Boss Jan Jan.
Ay, isa na, isa na, isa na. Tigre, tigre, tigre.
Ah, tingnan rin naman natin yan. Are. Mga inahin na na itong parteng ito.
Sabi nga ni Macho kaya, quarenta y tres lang gusto ko diyan. Sabi, sabi ni Macho kung magkano pala ako.
Inahin na. Pangkatay ang ibang are, pangkatay. Mikael! Mga pangkatay na ito mga kabiyahe. Pangkatay itong narito sa area na ito.
Ayan, magandang mag-ina. Magkano ang presyo ito tayo na rin?
Limang pula.
Mag-ina na.
Limang po.
fifty mil. Ayan, mag-ina ito. Oh. Yan. Maganda ang kanyang anak, oh. Negotiable pa, fifty K. Yung mga nagtaling ari naman, yung mga nabenta na ito.
Pare rin, mang, ano, bili lang kayo din eh.
So, yan muna mga kabiyahe ang ating update. At sa mga nag-request na followers natin ay sana ay nasiyahan kayo sa mga ipinakita kong video at presyo ng mga baka dito sa Padre Garcia. Hanggang dito na lang muna mga kabiyahe. Sana ay lagi kayo manood sa aking mga video na ni-upload dito sa aking YouTube channel, sa aking Facebook page. Maraming salamat at good morning po sa inyong lahat.